Alright, yes, good evening. Yan, so bali, ito na yung makina, nabiyak na natin. So bali, makina na ito yan. Yan. Ang set na gagawin natin dyan is two hundred twenty c c na uh, J B T package. Yan ito, ready to hugot na to. Yan, hinugot na ni Boss Mano. Mga nakaset tong mga makina na ito. Then sa E C yung gagamitin natin dito is Super X. So ang gagawin natin dito, uh, ito plus twelve ang set nito. Tapos, gagawin natin sixty-six millimeter. Oh, may leak pa. Tapos, uh, yung T T M R C na head. Pero B B A type pa rin siya. So, bali, unahin lang natin assemblein to. Kasi ito, lilinisin na lang. Tapos, ilalagay na lang natin yung crank. Kasi wala naman, sa mga plus six, wala tayong tatabasin dyan, tsaka sa plus nine. Ang may tatabasin tayo dyan, yung plus twelve, yun, tatabasin natin yung ano niyan dito. Right, so bali, umpisa na natin to.
Wala kang matirhan? Ba sabi mo wala kang matirhan?
Hinira mo yung trabaho ko.
Ha?
Marami na akong video na katibayan.
Oo. Katibayan? Pag ayaw mo lumayas dito, katibayan!
Bugbog sarado na naman ako rito.
Tangina ka!
Pinapalo ko ng upuan.
Pusit ka! U A ka!
Ay, putang ina, sakit.
U A ka! Demonyo ka!
Ito po, Diyos ko.
O A ka, papansin ka, palive-live kang diputa ka! Hayop ka!
Hindi to live. Video to, pasa ko, Sir Tulfo to. Pat papakulong kita.
Hayop kang putang ina ka! Pakulong mo! Haharapin kita! Tangina ka! Pagod na pagod na ako sa'yo, putang ina ka! Di mo man lang ako kayang matulungan, demonyo ka!
Nakailang sapak na ako dito sa babae na to ah. Matulungan. Paano kita makamatulungan?
Tangina ka!
Nakaisang buwan ka pa lang sa trabaho.
Putang ina ka!
Grabe ka magsalita.
Hindi ka papirangkot na piso bird! Napakalaking halaga ka na sa akin yan!
Grabe yung anak ko eh. Tanggal mata ko.
Hayop ka! Tatanggalin ko talaga yung mata mo! Tangina ka!
Tumirik ng ulo ko ah.
Hayop kang putang ina ka!
Pag ito yung mangyayari sa mata ko, may, tingnan mo.
Sus ko!
Kulong ka.
Magpamidagorikan ka!
Kulong ka talaga, me.
Puntahan ko na!
Kulong ka talaga.
Tangina ka!
Promise.
Pumunta ka na!
Pag ito may mangyari sa mata ko,
Puntahan mo na! Tangina ka! Hindi ako natatakot sa iyo!
promise talaga, me.
Putang ina ka! Magaling ka na magsalita! Patunayan mo! Kasi pag ako nagsasalita, ginagawa ko!
Kulong ka talaga. Hayaan mo.
Kung saan saan na nga kita dinadala putang ina ka!
Hindi ako magsasalita. Kontakin ko Sir Tulfo mamaya.
Dinadala kita Bausi, dinala kita ng police station, barangay. Ayaw mo pa rin, kapit ka pa rin ng kapit sa akin.
Ba, ano kasalanan ko? Ba, ba't ba nakarating kasi sa police?
Ah, bakit ayaw mo kumapit ka pa rin ng kapit ng kapit sa akin?
Ang gusto mo lang eh, peperma lang ako ng, ng ano.
Alright, alright, it's alive, it's silenting. Ito lang maingay dyan. Super silent. Uh, next natin dyan, lalagyan natin ng ram air.
Dahil pang N MAX version two yung ano, yung throttle body niya, gagamitin natin ram air pang version two din. Eto. Ayan, galing kay Boss Arn, C R P. Ayan. Naayos na niya, nire-ready na niya kasi ipoport natin yan. It's responsible. So, bali, ito, diretso na to ng Bicol. Bibiyahe na to ng Bicol pagkatapos nito. Ayan, so, next step natin dyan, do-double check lang natin lahat. Then, tuning na to. Alright? So, hanggang dito na yung video natin sa Aerox na to. The, the next natin is ito na. Ayan. Talagyan na natin ng start gasket. Tapos yung piston niya, ayan na, inaayos ko na. Then habang inaayos ko to, meron tayo rito sa labas na Aerox version two. Ayun, oh, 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 ayan. So, ito yung gagawin naman natin dito is plus nine to. sixty-six plus nine. Tapos ang gagamitin nating head dito is T R F twenty-two twenty-five. Alright. So hanggang dito na lang muna ang ating video. So, maraming salamat. It's alivening. It's responsible. It's silencing. Alright. So, thank you. And goodbye.